Sobrang dalang na isda.
Yan mga master. Yan. Binalikan namin yung area sa Sumayap. Yan, sana may budas or samaral. Yan, kasama ko kapatid ko mga master. Kami munang dalawa. Hindi nakasama si Fred kasi may duty bukas. Kaya ayan, kami muna dalawa dito mga master. Subukan namin dito mga master. Ayan, parang malabo pero subukan lang namin. Baka malinaw ang ilalim. Ayan mga master, abang-abang na lang mamaya pag-ahon kung anong mahuli natin dito. Yan, trip mga master, ready na. Yan mga master, abang-abang na lang mamaya kung anong mahuli natin pag-ahon. Budas mga master. Thank you Lord. Batang isda, hindi natin na video yung dalawa. Thank you Lord. Budas mga master. Thank you Lord. Target mga master. Nakapagbibilang. Thank you Lord.
Yan mga master, lipat kami mga master ng kapatid ko. Madalang dito, baka may espero na dito nauna. Mga master, lipat kami mga master, abang-abang na lang. Baka spot namin, subukan namin doon. Kasi dito, wala na. Napakadalang mga master, kaya ayun mga master. Lipat kami ng kapatid ko. Budas mga master. Budas. Budas sa maral. Thank you Lord. Budas atin mga master. Oh, thank you Lord. Pangalawang spot na pala ito mga master. Thank you, thank you. Thank you sa biyaya ng dagat. Ay. Ano man mga master. Grabe. Thank you Lord.
Ito mga master. Mag-asawa siguro to sila. Nagsama kaya pasensya na. Pang-ulam. Dagit mga master. Oh, dagit budas. Dagit. Thank you Lord. Yan master, budas or samaral. Thank you Lord. Samaral or budas mga master. Nasa mababaw lang. Thank you Lord. Budas mga master. Ang dala na isda.
Oh, sa wakas. Grabe ginawin natin. Ito lang kita natin danggit. Danggit. Master, nakadali tayo ng <laughs> isda. Oh, thank you Lord. Hindi natin nabidyohan. Sayang, dalawa sana to, master. Nagbago.
A few moments later.
At yan mga master, nakauwi na tayo. Yan. Yan mga master, sayang tong isang malaki. Hindi natin nakuha ng video. Yan, buhay pa nga mga master. Yan. Inumaga na tayo mga master. Sobrang dalang na isda. Pero kahit pa paano may nadali tayong pang-ulam mga master. Yan. Sayang tong malaki, dalawa sana to. Kaso wala na akong hangin kaya yan. Yan lang yung nakuha ko, yung kasama niya hindi. Yan mga master yung huli natin. Salamat at hindi na natin nakuha ng video pag ahon kasi wala na, ang kamera natin nalubat. Yan mga master, abang-abang na lang bukas. Yan. Thank you Lord sa blessing.